Magandang araw mga kababayan. Binabati ko kayo kung saan sulok man kayo sa Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, isang kaso ang naging viral sa iba't ibang mga balita na nagbigay ng malaking aral sa publiko. Ang kaso ay nagsimula noong July twenty twenty-four, nang makatanggap ang pamilya ng isang mayamang influencer sa China na si Yan Rimin ng isang tawag na humihingi ng ransom na one million yuan o one hundred thirty-eight thousand dollars kapalit ng ligtas na pagpapalaya ng kanilang anak na babae, na noon ay nasa Thailand para magbakasyon. Ang tumawag ay nagbabala sa pamilya na huwag makipag-ugnayan sa pulisya o sa embahada ng China dahil sa pag-aalala, lumipad ang pamilya ni Yan patungong Thailand upang alamin ang katotohanan. Sa kabila ng ransom demand, inireport ng pamilya ang pagkawala ni Yan sa Bangrak Police Station sa Bangkok. Sinabi nila na huling nakipag-ugnayan si Yan sa kanyang kaibigan noong July one, twenty twenty-four. Bandang ten ng gabi, ipinabatid ni Yan sa kanyang kaibigan ang plano niyang pumunta sa Phuket noong July two. Ngunit hindi siya dumating doon. Batay sa mga pahayag ng pamilya, isinasaalang-alang ng pulisya ang posibilidad ng kidnap for ransom. Ang kasong ito ay nagpapakita kung gaano kalayo ang totoo mula sa mga ipinapakita sa social media. Ang marangyang pamumuhay at kaligayahang ipinapakita sa social media ay madalas na malayo sa katotohanan. Ang kasong ito ay patunay ng mga kasinungalingan na maaaring humantong sa trahedya na ikinagulat ng lahat. Noong July twelve, twenty twenty-four, si Yan Rimin, isang thirty-eight years old na influencer, ay biglaang nawala sa ilalim ng misteryosong mga pangyayari habang nagbabakasyon sa Thailand. Siya na naninirahan sa Shenzhen at Qingdao, China, ay kilala sa kanyang bata na itsura at marangyang pamumuhay. Ang kanyang presensya sa social media, tulad ng Xiaohongshu Little Red Book at TikTok, ay nagpakita ng pamumuhay na pinapangarap ng marami. Si Yan ay madalas mag-post tungkol sa kanyang pagmamahal sa sports, paglalakbay, skiing, golfing, at yoga. Ang kanyang mga biyahe sa Shenzhen, Hong Kong, at Southeast Asia ay dokumentado sa mga larawan ng mga luxury hotel, tulad ng mga social na pagkain at mga mamahaling relo. Isang post pa nga ang nagpakita ng prestihiyosong Macau Casino Lion King Gold Card na nagpapahiwatig ng isang pamumuhay ng matinding kayamanan. Ang gold card na ito ay ibinibigay lamang sa mga V I P na gumagastos ng milyon-milyong dolyar at maaari itong ipalit sa mga luxury properties sa Shenzhen. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nanatiling single si Yan at madalas na ipinapahayag ang kanyang pag-asa na makahanap ng tunay na pag-ibig.
Mayroon siyang hindi bababa sa dalawang negosyo, isang yoga studio at isang network technology company, na lalong nagpapatibay sa kanyang imahe bilang isang matagumpay at independent na babae. Madalas siyang naglalakbay sa ibang bansa para sa trabaho at negosyo. At nung panahon ng kanyang pagkawala, ito na ang kanyang pangatlong pagbisita sa Thailand sa taong twenty twenty-four. Si Yan Rimin ay pumasok sa Bangkok mula Malaysia noong June twenty-six. Ginugol niya ang June twenty-eight at twenty-nine sa Pattaya, isang lungsod na kilala sa masiglang nightlife at magagandang dalampasigan. Komportable si Yan sa Pattaya dahil ilang beses na niya itong nabisita. Pagkatapos, pumunta siya sa bakasyunan ng kanyang kaibigan sa Param, Bangkok noong June thirty. Lumabas sa balita kamakailan ang mga ulat ng mga babaeng estudyanteng Chino na dinadala sa Thailand ng mga scammer gang para sa ransom na siyang nagdulot ng takot sa pamilya ni Yan nang makatanggap sila ng nakakatakot na tawag mula sa isang hindi kilalang tao na humihingi ng isang milyong yuan o one hundred thirty-eight thousand dollars kapalit ng pagpapalaya sa kanya at sinabihan na huwag makipag-ugnayan sa mga autoridad kung nais pa nilang makita ang kanilang anak. Sa halip na sundin ito, lumipad ang pamilya ni Yan papuntang Thailand at inireport ang kanyang pagkawala sa mga pulis, na agad nagsimula sa investigasyon sa pamamagitan ng pagsubaybay sa kanyang mga galaw mula noong dumating siya sa Bangkok at nakipag-ugnayan sa kanyang kaibigan noong July one. May nangyari sa kanya noong araw na yon dahil hindi siya nakasakay sa kanyang flight papuntang Phuket kinabukasan at hindi na muling nakipag-ugnayan sa kanyang kaibigan. Kilala si Yan sa kanyang masusing pagpaplano at pagbibigay pansin sa mga detalye. Hindi makapaniwala ang kanyang mga kaibigan at pamilya sa kanyang biglaang pagkawala. Palagi siyang nakikipag-ugnayan sa iba. Madalas nag-a-update sa kanyang social media accounts o nananatiling konektado sa kanyang mga kaibigan. Ang biglaang pagkawala ng komunikasyon ni Yan ay senyales na may seryosong nangyari. Una ring inakala ng mga pulis na siya ay biktima ng kidnapping para sa ransom. Ngunit sa pag-usad ng investigasyon, nagsimulang maghinahla ang mga pulis na may mas malalim na dahilan. Ang mga detalye ng pagkawala ni Yan ay tila malabo at maraming mga dulo na kailangang pagtugmain. Sinuri ng mga pulis ang kanyang mga post sa social media para sa mga posibleng pahiwatig. Ipinakita nito ang isang babaeng laging abala na namumuhay ng marangya at puno ng pakikipagsapalaran. Ngunit ito ba talaga ang tunay na si Yan o may iba pang kwento sa likod nito? Ang nakakatakot na tawag na natanggap ng pamilya ni Yan ay nagdagdag ng isa pang layer ng komplikasyon sa kaso.
Sineryoso ito ng mga pulis. Alam na mahalaga ang oras sa mga kaso ng kidnapping. Sinubaybayan nila ang tawag sa isang lokasyon sa Bangkok, ngunit hindi nila matukoy ang eksaktong pinagmulan. Ang investigasyon sa misteryosong tawag para sa ransom ay nagkaroon ng hindi inaasahang pag-ikot. Natukoy ng mga pulis ang pinagmulan ng tawag. Ito ay mula sa mga kaibigan ni Yan. Nang tanungin sila ng mga pulis, sinabi ng mga kaibigang ito na nakatanggap sila ng kakaibang tawag mula sa isang Thai na numero na humihingi ng bayad kapalit ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Yan. Ngunit ito'y isang kasinungalingan. Hindi isiniwalat ang pagkakakilanlan ng mga tinatawag na kaibigan. Ngunit sa halip na humingi ng tulong, nang tumigil si Yan sa pagsagot sa kanilang mga mensahe, sinamantala nila ang balita ng mga turistang kinikidnap para sa pera sa Thailand. At kaagad na tinawagan ang pamilya ni Yan upang makakuha ng kabayaran. Ang rebelasyong ito ay nagpalubha pa sa sitwasyon. Bukod sa pagtataksil ng mga tinatawag na kaibigan, kailangan ngayong paghiwalayin ng mga pulis ang mga tunay na lead sa mga maling impormasyon. Dahil sa bagong twist na ito, muling itinuon ng mga pulis ang kanilang pagsisikap sa pagsubaybay sa mga galaw ni Yan noong araw ng kanyang pagkawala ng July one, two thousand twenty-four. Noong July one, bandang four twenty ng hapon, ipinakita ng C C T V footage mula sa bahay bakasyunan ng kaibigan ni Yan sa Rama nine area na umalis si Yan at tumawag ng Grab taxi. Sumakay siya sa isang puting Grab na kotse na dala ang lahat ng kanyang mga bagahe. Sa footage, nakita na dumating si Yan sa Sukhumvit Soi twelve ng five ng hapon. Bumaba siya ng sasakyan at naghintay ng halos eighteen minutes. Bandang five twenty-five ng hapon, isang lalaki na nagmamaneho ng puting Honda ang sumundo sa kanya. Pinaghihinalaan ng pulisya na ang lalaking ito ay may kaugnayan sa pagkawala ni Yan. Ayon kay Yan sa kanyang kaibigan, nakilala niya ang isang lalaki sa Bangkok at naging malapit sila, ngunit hindi pa sila nagkasama. Sinundan ng pulisya ang plaka ng kotse at natuklasan na ang lalaki ay si Ma Ching Yan, isang Chinese national. Pumunta si Ching sa Thailand noong June thirty, twenty twenty-four. Mula Singapore at madalas na bumibisita sa Thailand na may anim na naunang pagbisita. Isa pang C C T V footage ang nagpakita na nag-check-in si Ching sa isang hotel sa Silom area ng Bangkok ng one forty-eight ng umaga noong June thirty. Kinagabihan, bandang seven oh three ng gabi, pumasok si Ching sa isang puting Honda City car na dinala sa hotel.
Noong July one, bandang ten ng umaga, nag-check out siya at umalis sa hotel sakay ng inupahang kotse. Bandang five twenty-five ng hapon noong July one, sinundo ni Ching si Yan sa Sukhumvit Soi twelve. Bandang six oh three ng gabi, nakita sila sa Klong Toy Market na bumibili ng durian. Pagkatapos, bandang seven forty-three ng gabi, bumalik sila sa kotse na magkahawak kamay at nag-check-in sa isang villa hotel sa Sukhumvit Soi sixteen. Umalis sila para maghapunan at bumalik bandang eleven ng gabi. Hindi na sila nakita na lumabas ng villa pagkatapos nito. Noong July two, bandang seven oh two ng gabi, nakita ang kotse na umaalis ng Sukhumvit Soi sixteen at pinaniniwalaang papunta ito sa Phuket tulad ng sinabi ni Yan sa kanyang kaibigan. Patuloy na sinundan ng pulisya ang puting kotse. Noong July three, bandang one fifty-two ng umaga, nakita ang sasakyan na patungo sa Chonburi, mga sixty kilometers ang layo. Sa pagitan ng two twenty-five at three forty-five ng umaga, nakita ang sasakyan na umiikot sa Muang Chachoengsao na humihinto ng ilang beses. Bandang three forty-five ng umaga, huminto ito sa isang damuhang lugar ng higit sa isang oras. Nahuli sa C C T V ang isang lalaki na bumaba ng kotse, binuksan ang trunk at nagtapon ng kung ano. Bandang four fifty-six ng umaga, may usok na nakita na nagpapahiwatig na may sinusunog. Tumugma ito sa ping location mula sa cellphone ni Yan ng four fifty-eight ng umaga, malapit sa Wat Sathorn Oraram Temple. Isang kilometro lamang ang layo. Umalis ang puting sasakyan sa lugar bandang six oh two ng umaga. Ipinakita ng G P S tracing na nagmaneho si Ching papunta sa isang hotel sa Srinakaran area ng Bangkok. Noong July three, bandang seven twenty-seven ng umaga, nakita si Ching na nag-check-in mag-isa at nag-check-out ng parehong araw bandang twelve fifty-one ng tanghali. Ibinigay niya ang inupahang kotse sa ahente ng rental car at nagmamadaling pumunta sa paliparan, sakay ng isang flight papuntang Hong Kong bandang one forty-six ng hapon. Sa mga sumunod na araw, mula July four hanggang July six, naitala ng WeChat Pay account ni Yan ang mga transaksyon sa Macau. Bagamat walang record ng kanyang paglabas ng Thailand, ipinakita ng kanyang account na may mga pagbabayad sa Carrefour the Venetian at iba pang lugar. Pinaghihinalaan na kinuha ni Ching ang cellphone ni Yan at ginagamit ito para sa mga pagbabayad. Kumbinsido na ngayon ang pulisya na si Ching ang pangunahing suspek. Ang mga forensic investigations sa Sukhumvit Soi sixteen Villa ay nagpakita ng mga mantsa ng dugo sa isang kutson at unan. May dugo rin sa lababo ng hotel kung saan tumuloy si Ching bago umalis ng Thailand at sa trunk ng inupahang kotse. Malamang na pinatay ni Ching si Yan sa pagitan ng July one at July two. Sinubaybayan ng C C T V ang kotse ni Ching noong July three at ipinakita na nagpark siya sa labas at pumunta sa isang damuhang lugar Hinihila ang mabigat na bagay at pagkatapos ay may sunog sa di kalayuan. Hinalughog ng pulisya ang damuhang lugar sa Chachoengsao. Natagpuan ang isang nasunog na bagahe na pinaniniwalaang pag-aari ni Yan. Ang bakas na ito ang nagdala sa kanila sa isang karumal-dumal na lugar kung saan natagpuan ang katawan ni Yan. Ginamit ng search team ang grass cutters para linisin ang lugar at natuklasan ang dalawang itim na plastic bag na puno ng lupa at mga piraso ng tiles. Nakaamoy sila ng masangsang na amoy mula sa tambakan. Pagkalalim ng humigit kumulang twenty centimeter, natagpuan nila ang isang asul na tarpaulin na naglalaman ng isang naaagnas na katawan na nakalubog sa tubig. Natagpuan din sa lugar ang mga breast implant ni Yan na naging indirect na patunay ng kanyang pagkakakilanlan. Kinumpirma rin ng D N A testing na tumugma ang katawan sa D N A ng kanyang ama. Sa kanilang pagsisiyasat, napag-alaman na parehong may mga lihim na pagkakakilanlan sina Yan at Ching. Si Yan ay nagtatrabaho bilang peripheral agent sa Thailand, nakikipagtulungan sa mga kasino sa Macau upang magpakilala ng mga kliyente at kumita ng komisyon at maaaring sangkot sa isang uri ng escort work. Nagpakilala si Yan bilang isang marangyang socialite upang makaakit ng mayayamang kliyente. Si Ching, ang lalaki sa gitna ng misteryong ito, ay isa namang malaking panloloko. Ipinanganak sa Anhui, China, ang maagang buhay ni Ching ay balot ng misteryo. Napag-alaman na madalas siyang maglakbay sa Thailand, Singapore, Malaysia, Hong Kong at Macau. Sa kanyang mga kakilala, si Ching ay nagpakilala bilang isang matagumpay na negosyante, laging nakabihis ng maayos at madalas nakikitang nagmamaneho ng mga marangyang sasakyan. Gayunpaman, sa mas malalim na pagsisiyasat, lumitaw na si Ching ay walang trabaho at namumuhay lamang mula sa yaman na tila ipinapakita niyang taglay. Si Ching ay isang bihasang manloloko, katulad ni Yan. Pareho silang nagpakita ng imahe na angkop sa kanilang nais na gampanan sa lipunan. Ang marangyang online presence ni Yan ay dinisenyo upang makaakit ng mayayamang kliyente sa mga kasino na kanyang kasosyo. Sa kabilang banda, ang imahe naman ni Ching bilang matagumpay na negosyante ay isang taktika lamang upang makaakit ng mga walang kamalay-malay na biktima. Malamang na tinarget ni Ching si Yan, umaasang makikinabang mula sa kanyang yaman. Matapos niyang patayin si Yan, isinangla ni Ching ang relo ni Yan sa Macau. Ngunit peke ang relo at inireport ng may-ari ng pawn shop si Ching dahil sa panloloko. Noong July twelve, twenty twenty-four, inaresto si Ching habang papasakay sa isang ferry papuntang Hong Kong. Natagpuan siyang may dalang nakaw na pera at ibinigay sa mainland police noong July fifteen. Sa kasalukuyan, patuloy na umuusad ang kasong ito. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.